Ayan.
Bakit kayo nagpapalaboratory?
Kasi meron akong irregular heartbeat.
Okay.
Tapos meron akong mini-maintain na gamot. Tapos nung nakaraan, may naghilot sa akin. Parang ginanon niya dito. Tapos sumakit siya. Sabi ko masakit na dito. Tapos sabi niya, ano daw, normal lang daw yun. Tapos nung paglabas ko doon, mga siguro 2 araw after nun, sumakit yung dito ko.
Yan na yung ano.
Tapos nagkatrangkaso ko, hindi ko, pero walang lagnat. Ano lang, hindi ko lang talaga maibangon yung katawan ko. Tapos,
Yan yung sinasabi ko dito, mag-iingat dito eh. Yan na yun, oh. Ito na example, oh. Ito na si sir example. Di ba madalas kong binibilin, kung napapanood nyo ako, madalas kong binibilin, mag-iingat kayo rito sa mga presyon dito, sa mga press-press dyan. Hindi nakakatulong yun, lalo lang kayong madidisgrasya dito, oh. Ano na yan, kumbaga brain ano na yan, oh. Kadugtong na, kung magmamassage kayo sa leg, dito lang, oh. Yan, oh, itong lining lang ng ano. Ito kasi pag tinamaan to, yan. Madalas kong inaano yan, yan ito. Mag-ano yung pakiramdam nyo, magbabago. Magbabago talaga yung pakiramdam nyo. Madalas kong tinuturo yan. Pagka nagkaganyan kayo, asan yung iba pang laboratory?
eto. Kasi may diabetes din po kasi ako eh.
Tingnan nga natin. Yun, nalalaman natin lahat yan eh.
May uric acid din ako. Kaya may gout ako dito. Tapos may chinek si, ano, tinest din, baka daw rheumatoid arthritis.
Rheumatoid arthritis.
Hindi naman daw. Pero nagkaroon ako dito ng ano eh, parang connected dito. Yung parang,
Fatty liver, mildly enlarged prostate gland, normal biliary duct, gallbladder, pancreas, kidney. Sa vlog, pag mayroon kayong uric acid, may problem ang liver nyo. Based yan sa doktor. Hypertrophy. Okay, fatty liver. Ito lang din yun. Tapos yung prostate mo, medyo prostate gland yun, namamaga siya, sir. Medyo lumaki. Ang problema, pag mataas ang uric, ano yung, wala rito nakalagay kung yung range ng uric mo ah. Nandito ba? Wala ah.
ano dito, baka sa ibang ano.
O dito sa kabila. Kasi dapat yan 7 lang.
Bibigay ko lang din. Kasi dito.
Ngayon, ano yung particular na masakit sa inyo? Ah, ano yung masakit? Ano yung
Ngayon, ang umaano sa akin, parang yung ito, parang konektado siya dito sa balikat ko na hindi ko siya maiangat, lalo na sa umaga.
Ano yung... Pero yung sa may, ano mo, prostate gland, hindi mo naman iniinda samantala ngayon.
Hindi naman.
Okay, good. Tapos,
Tapos ito, pagka ginagano ko, may times na talagang ito pag gano'n, may, ano, late siyang gumagano'n. Bago pa ako magkaroon ng ano yung gano'n.
ano yan? Ang tawag dyan, trigger finger. Or carpal tunnel syndrome.
Oo, yun.
Yan.
Yun.
Sige. Pero yung sa may uric mo, part ng uric yun, yung mga joint.
Tsaka dito, masakit dito. Hanggang dito.
Part ng uric yan.
Mm.
Tapos, dito ang susolusyonan natin. Saan ka talaga niya pinrest?
Parang dito po.
Okay.
Kasi nakahiga ako nun eh. Tapos sabi ko, parang masakit. Tapos parang may nag-aano nga dito eh. Parang napupulikat. Parang may gumuguhit na gano'n. O, pupulikat.
Sobrang lakas ba ng diin niya?
Maliit kasi kamay babae. Maliit yung kamay niya. Parang mas, inisip ko na lang, baka yung daliri niya kasi maliit.
Tsaka, ito ha.
Kaya nung ginaganon.
Lumubog ng tuluyan.
Oo.
Ito, once na may taas yung uric nyo, huwag kayong magpamassage. Madalas ko nang binibili niyan, lalo lang kayo sasakitan. Lalo lang sasakit. Kailangan mapababa nyo muna yung uric nyo. Ang sagot kasi sa fatty liver is exercise. Kahit hindi ka mag-jogging. Walking-walking ka lang kung talagang medyo kailangan talaga mapawisan ka lang. Yun lang sagot sa fatty liver. Tapos syempre may mga vitamina dyan sa liver na mas mabilis. Pero pinakamabilis ang gamot dyan, exercise. Exercise lang talaga. Tsaka pag mataas ang uric nyo, huwag kayo magpa full body massage. Baka kung kasagsagan ng ano nyo, usog ko konti rito. Kung kasagsagan ng alam nyo may namamaga sa paa nyo, sa kamay nyo, sa tuhod nyo, huwag nyo ipamassage. Lalo lang kayo mamamaga. Mas maganda yung adjustment lang. Kung imamassage mo kayo, parang haplos baby lang. Ganun lang, para safe kayo. Kasi pag yan na overpress, magre-retaliate yan, mamamaga lang kayo, sasakit na yung mga joint nyo. Sasabihin nyo, na-over ata yung diin nung ano therapist ah. Kasi nga bawal. Okay, relax lang. Ilang araw na ba yan?
Tagal na po eh. Parang mga 3 weeks na yata yun.
3 weeks, di pala nawala.
Hindi.
Tatractionin natin. Higa kang patagilid.
Tanggalin ko lang.
Tagal, tanggalin mo. Ako magmamassage yan. Tingnan mo kung masasaktan ka. Okay, tagilid ka. Okay, relax mo lang. Huwag mong labanan ha. Kabilang side. Lambot mo lang. Okay, dapa ka.
Gusto ko niyan, hindi baril na pako.
Okay, relax lang ha. Tignan natin.
Bili ka na. Bili ka. Hiramin ko lang sa'yo.
Uy, haplos baby mo muna to si sir sa likod. Ako nang bahala rito. Sa taas. Dito ko lang muna. Sa balakang. Para madagdagan na yung ginhawa. Overpress. Yan yung madalas kong binibilin. Pati yung mga binibentang upuan na yung massage. Nako. Sakit din yun pagka hindi ka marunong sumunod sa agos dun. Kala mo masarap kasi tinatamaan yun, pero pagtapos mo, bah, parang nagbago yung pakiramdam ko ah.
Yun o, pag gumaganon ako, hindi ko siya matukod eh. Kasi nakakonect siya dito.
Sige. Kita mo may naging ano, laki ng naging impact. Dito lang yan ha, minasage lang, pati balikat na ni sir, nadamay na.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Sabi ko nga sa inyo, yung mga bagong therapist dyan, pag-aralan nyo yung mga pressing point talaga.
Dalawang kamay po dyan.
Hindi porkit nasasarapan yung tao, o sige, akala nyo healthy yun, hindi. Ito, magdudusa siya ngayon dahil sa massage-massage dito. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Check ka lang muna in a few seconds lang.
Kunin ko po.
Tapos, ganito, tuturuan kita pansamantala sa magiging unan mo. Baka ano na yan eh, naipitan ka ng ano, baka naipitan na rito sa overpress. Overpress, baka nagkaroon ka na ng impingement sa mga cervical nerve. Kaya ako tinraction para matanggal, ma-decompress, tapos ako magmamassage sa'yo rito. Pakaramdaman mo kung saan lang yung dapat. Tignan nyo, madalas ko nang binibilin to kung hanggang saan lang yung boundaryhan nyo dyan. Tatandaan nyo, di ba sa boxing, kung nanonood ka ng boxing, minsan, don't punch behind the head. Ito yun. Kasi maaari kang mag-collapse dyan. Sa kanya, siyempre, matagal na. Pag na ano yung mga artery mo dyan, pag namaga yun, maaari kang sumakit ulo or mahilo-hilo. Kaya nga pagka sinusuntok dito, maga. Yung iba, nagiging bata. Yung iba talagang plastado. Pati yung pinapalo ng barel, di ba? Dito yun, yung minumuestra pag sa mga pelikula. Pak! Dito. Upo. Okay, wait lang ha. Diyan ka lang. Ako magmamassage sa'yo ng ano.
Yung patamaan yan dito lang, oh. Dito lang, wag aakyat dito. Yan, yung part na yan, oh. Direct to the brain na yan. Dito lang sa boundary yan lang palagi nung yung ginugupitan. Yan lang. Tsaka ang magpagmamassage dyan, hindi mo kailangan madiin. Kutik-kutik lang, ganyan lang, oh. Para hindi masaktan yung pasyente. Ngayon, umaabot na rito, nagraradiate daw pag tinutukod niya, oh.
Mm. Oo nga.
Damage na.
Kaya 'pag bumabangon ako gumugulong muna ako, eh, tapos
Parang ang bigat ng ulo mo, no? Parang yung, alam mo yung matagal ka na may stiff neck?
Hindi.
Parang ganun.
Mm. Hindi, 'pag humihinga ako sumasakit yung likod ko, eh, yun yung
Okay, sige. Wait lang, ha. Pag humihinga ka, sumasakit ang likod mo?
dito parang naiipit.
Kita mo, pati yung ano niya, breathing niya pala, na-compensate na. Ganyan lang ang boundary natin yan sa tenga. Yan lang. Kung di kayo marunong talaga, kung di kayo talaga therapist, mag-ingat-ingat.
Tapos ginanon-ganon pa yung tenga ko, ginanon-ganon, hinila-hilang gano'n, sakit dito.
May tamang technique kasi dyan, ganitong sa tenga naman, ganito lang ang technique, hindi yan minamassage, ganito lang ang technique sa tenga, oh. Isang pingot lang, pag ganun. Pag ganyan.
Yun, tumunog.
Ganyan talaga ang technique niyan. Tenga, ganun lang. Hindi yan basta-basta pinipingot. Lumalagutok yan, basta ano. Tama yung
Ito talaga yung pinakamasakit sa lahat.
padaanan nyo ng haplos ng pagmamahal yan. Tayo ka saglit. Meron pala pati sa breathing si sir eh. Sige. Breathe lang. Kayo po. 4 to 5 days mag-aan na yan. Magbabago na yung pakiramdam mo. Tapos, ang gagawin mo sa pag-uunan, ganito. Dito ka, lipat ka dito, sir. Pag mag-uunan ka, ganito. Sige, higa ka dyan. Para mapahinga muna yung leg mo. Stress na yun. Lipat ka konti. Usog ka konti. Kailangan tatamaan to sa likod mo. Hanggang dito yung ulo mo. Hanggang dito yung ulo mo.
Putol ng buhay.
Yan.
Ah.
Ganyan muna ang unan mo, kasama muna yung likod mo.
Pug.
Kung mapapansin mo, hindi pwersado yung leg mo. Hindi pwersado, di ba?
Patay yun, no?
Kailangan saluhin mo muna yung bigat mo ng idamay mo muna yung back mo.
Bigat 30.
Okay? Yan muna, tapos mga 4 to 5 days, dun ka magka-report sa akin o kaya obserbahan mo kung ano yung nagiging changes. Kasi ngayon yan, malamang namaga na yung artery mo sa kaka-overpress. Tsaka hindi talaga, kung mapapanood mo lahat ng video ko, madalas kong inaano yan, nire-remind yung mga ibang therapist. Opo. Kasi nga may ibang reaction yan. Katulad dito, napinsala yung ano ni sir, oh, katawan niyo. Upo ka, isa pa. Last night dito na sa may ano. Check na rin natin yung breathing mo. Napinsala yung katawan ni sir dahil sa mga maling ano. Napinsala yung katawan ni sir dahil sa mga maling kilos natin. Pero siyempre, eh, katulad nito sir, may sakit sa puso to sir. Di ba sir? May enlargement yung ano ni sir eh. Paano kung may bara sa ano? Sa sobrang stress ni sir, baka ma-stress si sir. Baka sumumpong. Baka ingatan niyo yung pinipress-press niyo dahil kawawa yung pasyente. Hindi kailangan yung madiin. Ang kailangan, technique. Kumbaga, di baling hindi madiin pero yung kalalabasan, masasarapan yun, ano, giginhawa yung ano, pasyente. Tignan mo kung mahirapan ka bang huminga. Inhale. Exhale. Okay? Sir, total meron kang enlargement. Tandaan mo to ha. Iaangat mo lang yung left, ano mo, left hand mo. Pagka meron kang short breathing or may sumasakit sa ano mo. Angat mo na yung left mo. Ngayon, pag inangat mo na yan, o sige, inhale. Exhale. Good naman. Okay. Tsaka mo ngayon ibaba, testingin mo ulit huminga. Okay na. O, lingon kang ganon. Kabila.
Pag gumaganon ako, dito yung
May penetration, parang ano, mahigpit.
ito.
Yan, dito sa may ano, dito talaga sa taas. Oh.
Oo.
Dito kasi sir, hindi siya pwedeng massage yan. Kaya nga ako nagtuturo niyan. Ngayon, 3 to 4 days, obserbahan mo. Kasi hindi porkit doon yung masakit, ay yun din ang tatamaan ko. Hindi. Hinatak ko yan, tapos dito lang. Yung nai-stress ba rito, palipasin mo lang ng 4 to 5 days. Okay? Tapos mag-report ka rito kahit Chat mo lang kami. Kung meron pa, di balik ka lang. Pero kung wala na, huwag ka nang pumunta. Okay? Tapos huwag ka lang maliligo today, ha? Sir?
Pwede po bukas ng madaling araw.
Oo, pwede. Huwag lang ngayon.
O may work po kayo.
Okay? Tapos yung tinuro ko nga sa yung pag-unan, ha? Ikaw na lang mag-control kasi hindi tayo magkakaya, hindi pa tayo pare-pares ng unan eh.
Dalawang
Kailangan sasaluhin mo na rito mo. Anong nangyari dyan? Malamang yung artery mo na ano, na overpress. Okay, sir?
Thank you po.
Thank you.